Guys, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng product sa ating Facebook account gamit ang affiliate partnership kay Shopee. So, punta muna kayo kay Shopee account nyo, sa Shopee account, and then punta kayo dito sa may Me, and then pindutin, hanapin si affiliate program. Ayan. So, dito, maghahanap lang kayo, pumipili kayo dito ng product na gusto niyong i-affiliate or i-post sa mga account nyo. So, for example, gahanap ako dito ng pwede kong i-post sa aking account sa Facebook. Okay? So, ito, for example, itong t-shirt na buy one take one. So, ipindutin nyo yan, tapos may makikita kayong arrow dito sa taas. Pindutin nyo yan, and then, i-copy link nyo. Okay? Tapos, back kayo dito sa may taas. Back. And then, pindutin nyo ulit yung may account. Okay? And then, hanapin nyo dito ang may custom links. Pindutin nyo yan. And then, i-copy paste nyo dito yung link na kinopy nyo kanina sa product. Ayan. So, and then, pindutin yung convert. So, ayan. Andyan na siya sa account nyo. And then, para malagay natin siya doon sa ating Facebook account, copy links natin dito. And then, punta na tayo doon sa Facebook natin. Okay? So, for example, ayan, ipopost natin siya dito. So, maglagay lang kayo ng description kung anong gusto nyong ilagay. So, for example, lagyan natin dito ng sobrang mura lang. Check out na. Check out na bago maubusan. Sobrang mura lang, check out na bago maubusan. And then, dito sa baba, i-copy paste natin yung link. Okay? So, ayan. Next natin, i-post na natin, guys. So, ganyan lang siya kadali, ha. Para makapag-post kayo ng product dito sa may Facebook nyo. So, ayan na siya. Yan na, pwede na siya. So, ito, papakita ko sa inyo yung mga na-post ko kahapon na product. Ito, for example, ha. Saglit lang. Tumatawag si mother. Okay. Ito. Pwede din kayong mag-screenshot ng picture, guys. And then, i-post nyo dito sa inyo ang Facebook. And then, sa comment section, ilagay nyo yung link. Okay? Pwede din kayo mag-screenshot ng picture ng product na gusto nyong i-affiliate and then, i-post niyo sa Facebook and then, i-copy link yung link doon sa comment. So, ganyan lang, guys, okay? Ganyan lang siya kadali.